Sa gitna ng dilim may lalaking dumating, nakaitim ang jacket, sa matay yapak, pero bawat galaw palaban. Si Tanggol to, di basta-basta sinisin. Galing sa kanto, sanay sa gulo, laging may dalang tapang at respeto. Hindi bayani sa kwento ng libro, pero sa totoong laban siya ang panalo. Tanggol, Tanggol, dapat tanggol ng masa, hindi takot sa bala, di rin nauurong sa pasa. Sa likod ng bawat sigaw, siya ang unang action. Bayan ang panata, hustisya ang misyon. Kahit na mag-isa, di siya magdadalawang isip. Kahit pulis o sindikato, siya di nakikita. Alam ang tama laban sa mali. Pusong palaban, utak ay matindi. Di niya kailangan ng medalya sa dibdib, basta't ang bayan ay payapa't tahimik. Kahit sino pa yung nasa kapangyarihan, pag nalaman niyang kurakot yan.
Shout out Pobreng Buhay kaya sa paghimo content. Ibaw ko nga dili ka pobre. Kay ngano kwartahan ka in terms of sa imong kamaayo, sa imong kalidad na paghatag og mayong vlog. Shout out nimo, padayon. God bless you.